Magandang hapon Marinduque, magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Live pa rin po dito sa Mimaropa Regional Athletic Meet 2023. Particular dito sa Oriental Mindoro National High School.
Congratulations, winners and coaches.
Narito po tayo sa ating awarding ceremony na mga nanalo kung saan ay pinagkakaloob na po ang mga award at isa nga po sa tatanggap ng isa sa pinakamataas na award ang ating athlete para Marinduque.
Next for 1,500 meters, secondary girls, we have the third placer from Oriental Mindoro, Galacan Jana.
At ihatid po natin ang mga updates na ito.
Second place winner from Oriental Mindoro,
Ako pa rin po inyong kabayan Adrian Rosales, live po dito sa Calapan City, Oriental Mindoro.
Dagahas Norodin.
And the first placer from the division of Occidental Mindoro, Bangkaya Irene M.
Huwag pong aalis ang lahat ng mga tumanggap ng medals kasi may photo opportunity tayo after ng ating awarding ceremonies.
Next for 800 meter elementary girls, our third placer is from Oriental Mindoro, Candelaria Nika.
Second place winner from Romblon, Lorono Calix Villiere.
And the first placer from Occidental Mindoro, Evangelista Princess.
Magandang araw Marinduque, live pa rin po dito sa Oriental Mindoro National High School kung saan ay sinasagawa ang awarding ceremony sa mananalo po ng mga atleta mula sa iba't ibang lalawigan dito sa Mimaropa. So, nihatid po namin ang update ng nasabi pong awarding ceremony.
Congratulations, winners! Next we have for 100 meter hurdles, girls secondary.
Ako pa rin po ang inyong kabayan ni Adrian Rosales, nag-uulat po sa mga pangyayari dito sa Mimaropa Regional Athletic Meet.
Third place is from Calapan City Division, Lina Christine Joy. Second place is from Romblon, Galario Jovelyn.
And our first in rank from Occidental Mindoro, Tadiake Crizel May. For 1,500 meter elementary girls, third placer from Romblon, Lorono Calix Valerie.
Second place winner from Occidental Mindoro, Evangelista Princess.
And our first placer from the division of Romblon, Falcuan Jasmine. Next, we have for shot put secondary boys. We have the third place from the division of Romblon, Vervo Romar.
Second place winner from Division of Occidental Mindoro, Barrientos Dino.
And our first placer from Romblon, Pagantan John Benedict.
Congratulations, athletes. Next, we have for shot put, secondary girls. Again, for shot put secondary girls, we have the third placer from Occidental Mindoro, Alvarez Jinky.
For our second place winner from Palawan, Cañizares Dorinda.
And our first place from Occidental Mindoro, Valdez Julia Agatha. Congratulations, winners! And for the javelin throw, girls secondary, we have the third place from Puerto Princesa City, Aurelio Beverly.
Second place winner from Occidental Mindoro, Eleuterio Jessica.
And our first place from Occidental Mindoro, Isu Karen Vanessa. Congratulations! And now for javelin throw, secondary boys, we have the third placer from Occidental Mindoro, Quijano Junior R.
Second place winner from Puerto Quezon City, Olarte Richard.
And our first placer from Occidental Mindoro, Barrientos Dino.
Sa kasalukuyan po ay tuloy-tuloy pa rin sinasagawa ang awarding ceremony sa mga nanalo po dito po sa Mimaropa Regional Athletic Meet 2023. Ang sinasagawa po ngayon dito po sa Oriental Mindoro National High School, Calapan City, Oriental Mindoro.
Wala po munang aalis para sa ating photo opportunities ngayong hapon after the awarding ceremony.
Sa sangay po ng dibisyon ng Marinduque, kinakatawan po na ngayon ng ating opisyal na si Ma'am Maita
Congratulations! And now for high jump secondary boys, we have the third placer from Occidental Mindoro, Andres Raven Noah.
ang DepEd Marinduque.
For our second place winner from SDO Palawan, Lucero Ken.
And our first placer from Calapan, Manalo Boris.
Tuloy-tuloy po natin inihatid ang nangyayari pong kaganapan sa awarding ceremony ng katatapos lamang na Mimaropa Regional Athletic Meet, ano, sa mga piling sports, ano po, hindi po lahat ng sports dahil may mga natitira pa pong sports event na sa Romblon po naman isasagawa. So ito po yung mga athletic other sports na kung saan dito po ginanap, ano po, sa Calapan City.
Next, we have long jump secondary boys. For long jump secondary boys, we have the third place from Oriental Mindoro, Salvador Kurt Manuel. Second place from Romblon, Ruba Raven.
And our first place winner from Palawan, Lucero Ken.
Congratulations, winners! And now for long jump secondary girls, we have our third placer from the delegation of Occidental Mindoro, Alcantara Mary Nicolet. Second place is from the division of Puerto Princesa City, Danday Nikki Jane.
And our first place winner from Oriental Mindoro, Tombagahan, Rachel Joy. Reminder po sa ating SDO Romblon, narito po ang Certificate of Participation and Appearance sa inyong attended Rizal Refresher Course. Pakiclaim po dito sa grandstand ang inyong certificate.
There you have it. Congratulations, winners. And now for high jump elementary boys.
For third place winner, Division of Romblon, Palamig Amir.
Second place from Division of Oriental Mindoro, Perez Renz Andre.
And our first place winner from Oriental Mindoro, Calalas Mark Sander.
Congratulations!
And now for high jump elementary girls, we have our third placer from the delegation of Oriental Mindoro, De Jesus Brishel Bea.
Second place winner from Occidental Mindoro, Bautista Ashley.
And our first in rank from the delegation of Romblon, Lingua Lakeisha. Congratulations! And now for the long jump elementary girls. We have the third placer from the division of Occidental Mindoro, Flores Sheila May.
Second place winner from Oriental Mindoro, Pabilitante Ivy Rose.
And our first place from Palawan, Villa Cañas Zaira.
Sir Jobs, ito Sir Jobs.
Congratulations, winners! Next we have long jump for boys elementary. The third place is from Oriental Mindoro, Magayon John Aquin.
Second place winner from Romblon, Castillo Mark Edward.
And our first place from the division of Palawan, Austria, Elvis.
Congratulations! And for the discus throw, Boys Elementary, we have the third place from Occidental Mindoro, Serna Gerald. Second place from the division of Romblon, Mortos VJ.
So tuloy-tuloy pa rin po ang sinasagawa nating monitoring at ito po ay sa ongoing na awarding ceremony dito sa Mimaropa Regional Athletic Meet
And our champion, or first place winner from SD Romblon, Roa Gerard.
2023 dito sa ating mga athletic, ano po, from elementary and secondary level, kung saan abangan po ninyo isa sa ating kababayan nag-champion at qualified para sa palarong pambansa. Ayan, abangan po ninyo. Isa po nating athlete mula sa Marinduque.
Congratulations! Next, shot put elementary boys. We have third place from Romblon, Rowan Geron.
Second place winner from Occidental Mindoro, Ramirez Ringo.
And our first place is from the division of Calapan, Ramos John Mars.
Congratulations! For shot put elementary girls, we have the third placer from the delegation of Calapan, Molina Delica JD.
Second place winner, Atienza from Occidental Mindoro, Atienza Jillian.
And our first placer from Occidental Mindoro, Venturino Shakira Megan.
Jilian, diyan pa. Hawak kamay pa.
Next, we have for javelin throw, boys elementary. We have the third place from the division of Oriental Mindoro, Perez Renz Andre. Second place from Puerto Princesa City, Balsacao Javier Sean. And first place from Occidental Mindoro, Mariano John Cyrus. And next, javelin throw, elementary boys. Sorry, javelin throw, elementary girls. Third place from Division of Romblon, Villegas Julia. Second place is also from Romblon, Roca Paula. And our first place from Occidental Mindoro, Flores Sheila May.
Patuloy po ang ating special coverage sa isinasagawang awarding ceremony dito po sa Regional Athletic Meet ng Mimaropa ngayon 2023.
Okay, so that concludes our awarding ceremony. We would just like to make some correction also.
At atin po
Dun po sa ating high jump, girls elementary, tie po ang ating second place, Bautista Ashki and Jesus Brishel Bea. Parehas po silang silver medalist.
nihahatid po sa inyo yung mga kaganapan po ngayon.
That's it. And now calling all the attention of all our awardees, kindly proceed po sa gitna for the photo opportunity.
Yan, proceed na po kayo doon sa baba. Kasi magkakaroon tayo ng souvenir picture sa ating chief ng Palaro 2023.
So ang nakikita po natin
Kaya
Okay.
ngayon sa photo ops ay ang
tayo.
Prepare po for photo op while we are correcting this for high jump.
nag-champion po natin mula sa Marinduque sa 400 meter dash na
Since tied po ang ating second place, we will be awarding De Los Reyes Mary Claire from Calapan as our bronze medalist.
track and field na ngayon qualified sa ating qualified po ngayon para sa ating palarong pambansa.
Okay, baka po may nakakakita ng spikes na blue na iwan kanina sa may bleachers. Makikisoli na lang po dito sa ating Puerto Princesa team.
Puerto Princesa.
Muli po, baka po may nakakita ng spikes na blue na iwan po sa bleachers kanina, makikisoli na lang po.
Oh.
Ito po ay pagmamay-ari ng isang atleta mula sa Puerto Princesa Delegation. Thank you.
Yun po mga tumanggap ng medals, please. Punta na po kayo dito sa ibaba ng ating grandstand. Pasuyo na po, coaches, kasi po may scheduled game pa po tayo. Thank you.
Salamat po sa bilisang responde sa ating mga athletes. Level up na po tayo. Nasa palarong pangrehiyon. At tayo ay pupunta pa sa palarong pambansa sa susunod na mga buwan.